Hi! Oh. Hi!
I
So, ang video namin ngayon ay i-interviewin ko yung anak ko. Tapos, papakinggan natin anumang mga sagot niya. Kasi wala namang mali sa sagot niya. Kung ano yung sasagot niya, yun yung ano. Okay. Number one, anong paborito mong uh, pagkain? Pag sa labas? Ano? Ano yung mga pagkain na favorite mong kinakain sa labas, sa mall? Like S M, ganun.
Doctor.
Ha? Cupcake? Ano pa? Ano pa? Ha? <laughs> Itlog? <laughs> Pag sa bahay, favorite niya, itlog. No? No? Approve ka ba doon? Ay, mahuhulog na. Ano yung favorite mong in-order sa S M? Kainan. Anong gusto, anong favorite mong ano?
Kanya.
Kenny Rogers. Kenny Rogers daw. Ano pa? Ah? Ano pa?
Kanya water.
Kenny Rogers lang. Ano yung gusto mo doon? Ah? Ha? Ano? Ah, muffin? Ganon? Muffin? Chicken? Ah, okay. Ano naman yung paborito mong ano? Anak, sandali. Huwag kang maingay. Sino naman yung paborito mong teacher sa naging teacher mo? Simula nung kinder hanggang grade one hanggang grade two. Kasi grade two ka ngayon, di ba? Sino yung favorite mong teacher na hindi mo makakalimutan? Ha?
Teacher Shirley.
Oh, si Teacher Shirley talaga. Mabait kasi yun. Tapos stricto, pero mabait, di ba? Stricto pero mabait. Malambing siya sa mga...
Laro ako.
Oo, naglalaro din siya. Ah, syempre, ako din. Ah, favorite ko rin na teacher mo is si Shirley Tapas. Ah.
Sa Friday at saka Saturday exam nyo. Anong favorite mong subject pala? Anong paborito mong subject pala?
Love.
Ha?
Love.
Math? Math. Talaga? Ano pa? Filipino, hindi mo favorite? Oh, English, hindi.
Oo.
Math, math lang? Eh, talaga lang ah. How about Aralin Panlipunan? MAPEH. Hindi mo favorite yon? Hmm. Uh, uh, ay. Hana, dito ka. Kumakain ka pa.
Ang pa.
Sinong favorite mo? Papa, Mama?
Dalawa.
Dalawa. Both. Uh-huh. Sinong mas love mo? Mama, Papa?
Dalawa.
Ah. Sa tita, sinong paborito mong tita? Si Tita Bel or Tita Mavic or Tita Pulsot?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Hindi mo sila, hindi mo sila gaanong kilala? Ang sad naman, ba't di mo sila kilala? <laughs> Pero kilala mo si Ate Be- Tita Bel mo, di ba? Tita Annabel, kilala mo, di ba? Hmm. Yung tomboy-tomboy na tita mo. <laughs> Okay. Sa anong gusto mo itanong ko sa'yo?
Ano?
O sabihin mo, manood kayo sa aming video ni Mama. Sabihin mo.
<laughs>
Manood kayo sa video namin ni Hana. And like, comment, and subscribe. Thank you. Say bye-bye na. Bye-bye. Love you guys. Bye-bye. Kumakain si Hana eh.